Idinemanda si John Cena ng Ford dahil hindi ito sumunod sa kanilang golden rule at masakit sa ulo ang mga sumunod na nangyari. 2017, nilabas ng Ford ang sobrang exclusive na Ford GT na hindi mo basta-basta mabibili at kailangan mo pang ipila ang application. Gusto ng Ford na mga tunay na Ford enthusiast lang ang mag-drive ng kotse at sobrang pihikan nila sa pagpili ng owner. Ang WWE superstar na si John Cena ay isang car collector na approve at nakabili ng isang Ford GT, pero binalaan siya ng Ford na hindi niya pwedeng ibenta ang kotse sa loob ng 24 months. Ito problema, pagtagal, nahirapan na si John Cena maglabas-pasok sa kotse dahil sa maskuladong katawan. Kaya naman 1 month lang nakalipas, binenta niya ang GT sa isang retired farmer ng halos 3 times ang original price. Galit na galit ngayon ng Ford at dinemanda si Cena sa halagang $500,000. Inakusahan pa sa pagdungis ng brand at breach ng contract. Nagkainitan talaga at sinabi pa ng Ford na parang naisahan sila. Pero ang kulit ng ending dahil hindi naman pala binulsa ang pera. At pagkatapos ng halos isang taon sa korte, nagkasundo na lang both sides na i-donate ang settlement sa charity.